Yeah, ito yung guys ginagawa yung seventy-second Avenue. Ah, Stanwood. Grabe, kaninang umaga lang to pero hanggang doon na sa dulo yan. So nagtatakip ako ng mukha kasi sobrang sobrang mabaho. Pupunta ako ng bayan kasi yeah. So, sobrang ano, sobrang baho ng espalto. So dito lang ako sa side na to. Yeah. Pero hindi nila alam na nag-video ako. Yeah. Punta lang ako ng store. Yan. Hanggang dito yung ginagawa nila. Ayan, dulo-dulo pala. Mula doon sa bahay, dulo ng bahay, hanggang dito. Grabe ang bilis nila guys. Kaninang umaga lang to pero tingnan mo naman. Kaninang umaga sila nag-start na mag-espalto. Ang laki na ng ang laki na ng ano nila, yung nagawa. Nakakabilib kasi yung driver nung taga-plat ng espalto, babae. Kaya sabi ko ano, sobrang bilib ako. Yan. Tingnan mo, ang laki-laki na ng ano nila, ng ang laki na ng ang laki na ng nagawa nila. Yeah, yeah. Masakit pala sa ano, masakit sa ilong yung amoy ng espalto. Oo. So dito lang ako sa gilid guys. Grabe. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan. Patayin ko muna. Yan. Hanggang dito na guys. Dito sa tawiran ko ginawa nila yan. Ito isang araw. Siguro hanggang dito lang sila. Oh, diretso pa yan. Kasi maaga pa eh. Ang taas pa ng araw. Ang oras natin is uh, five o'clock na. five o'clock P M. Taas pa ng araw. Ya talagang ginagawa yan. Dito na yung espalto oh. Ang haba niyan hanggang doon sa dulo. Tatapusin nila siguro yan hanggang doon sa may highway. Grabe ang bilis nilang gumawa. Alam mo yung uh,